Morning mga kaloka. Blessed Saturday everyone. Ayan. Yung sobrang adobo. Kahapon, lagyan ko ng patatas at may saging para manamis-namis. Ayan. Pochero style, di ba? Ayan. Ayan mga kaloka. Hindi ko na pinakita yung paggisa kasi alam niyo na yun. Eme. Ayan. At ito, nag-ano na ako ng kanin. Ayan. Ayan. Sinapaw ko yung egg. Kasi kakain ng egg kami. Wala ng egg. Pwede naman ito ilagay pa dito. Ayan. Luto na po siya. Ayan. Ang aking pochero. Diba? Adobo kahapon yung pochero. Eme. Ayan. Takpan muna natin mga kaloka. Ayan. And guys. Kape tayo. At ito nga, magluluto pa ako ng, initin ko yung tuyo. May malamig na kanin pa. Sa aso na lang to. Ito. Uh, sa dalawang aso na to. Tapos, sunod silang kakain mamaya ng ano, gabi. Kasi alam niyo naman, bawal magsayang ng kanin. Pero hindi naman ito masasayang kasi may aso kasi kami, dalawa. Tatlo nga yan eh. Yung isa may inahaloan namin ng dog food. Yan. Tsaka medyo ano naman to. Baka sabihin nyo guys, nagsasayang kami ng kanin na. Hindi naman sa ganun. Yan. Yan. Tuyo. Ito mamaya na to. Bologna. Ayan, kape. Kape tayo mga kaloka. Pero ito kinakain ko pa rin to kahit ganyan tutong. Paborito kong tutong eh. Ayan. Bye muna mga kaloka.